Hello everyone! Welcome back to Nelot channel. So today's video ay kauwi ko lang po ng aming bahay. Alam niyo naman na galing tayo sa Rome at sa bahay ni Boss R na Team Minimi Fashionista na si Rachel Valeriano. So, naglilinis <laughs> naman yung asawa ko, pero hindi siya yung tipo. Iba kasi yung linis ng lalaki sa linis ng babae. Pero ang kabaligtaran sa amin, mas magaling maglinis yung asawa ko. Lalo na pa maglinis siya ng kitchen. Talagang as in tanggal yung oil. Siya lang yung nakakagawa nun. Yung mga dikit-dikit sa mga sa mga gilid-gilid, nakukuha niya yon. Kasi may mga chemical <laughs> siyang nilalagay na hindi ko naman alam. Ano? Siya lang ang nakakaalam. So, kaya nga, nung pag-uwi ko, ay tuwang-tuwa <laughs> ako kasi ang linis ng kitchen ko. Although malinis naman yung kitchen ko, pero mas luminis pa siya. Mas natanggal pa yung mga <laughs> dapat tanggalin na nakadikit doon sa lutuan. Kasi nga, kapag nagluluto ka tapos umapaw yung milk, ang hirap, tapos naluto siya doon, ang hirap tanggalin. So, siya lang yung nakakatanggal noon. Kaya, ayun, kaya sabi ko sa kanya, thank you, thank you. Kaya ngayon ay bumabawi ako, maglinis muna ako ng bahay. Yung mga light na mga linis-linis, sa ako na yung gumagawa nun. So, ayan na nga. At uh, walang palang pasok yung asawa ko kasi nakabakasyon siya. So, bali mga sa isang linggo pa ang kanyang pasok. Nag-off talaga siya kasi nga darating yung kanyang kaarawan. So, by the way, ayan ang asawa ko. Lamig-lamig doon. Tingnan mo, nakabaluktot doon. Nanonood siya kasi inaayos nga yung street niya. Nakikita niyo naman dati na pinapakita ko dyan na, di ba, nire-repair yan kasi nga nasira yung pinakadaluyan ng tubig. Yan. Kaya ang ginawa ng barangay dito sa amin, binuo na. Kasi dati nasira na yung sa kabila. Doon sa pinakadulo niya nasira na. So nandito na sila sa gitna. Ayan, sa banda sa amin. Ayan. So tuwa yung asawa ko kasi yung, yung hindi pa naayos siya, medyo lubak kasi yung kalsada doon. Kaya nahirapan siya maglabas-labas ng sasakyan, magpasok. Kasi nagugulat siya, bigla na lulubog yung, lulubog yung gulong niya. Tapos, ganon. Tapos, ayan na nga. At sabi niya eh, happy na daw siya. So, by the way guys, itong pinapakita ko sa inyo ay nabili ko to galing Rome. Ayan. So, i-demo ko lang sa inyo kung paano siya, no? So, titiklopin ko ulit siya kung paano siya. Pakita ko lang sa inyo ng maayos. So, ayan, makikita nyo, may design yan sa harap. Pwede siyang patungan ng pang flower vase. Tapos sa likuran, pwede siyang patungan ng mga kaldero or pang uh, Ayan, mga panlutuan. Ayan, ganyan siya. Marami siyang purpose. Tapos, pag inangat mo siya, guys, ay, ayan na ang kalalabasan niya. Para siyang basket. Wow! Diba? Alam niyo ba yan ay from Nigeria yan. So, nung inuwi ko yan, tuwan-tuwa yung asawa ko kasi kakaiba daw. So, happy naman ako kasi, ano, um, ayan, <laughs> yung asawa ko, daldal ng daldal habang nagde-demo ko. Sabi ko, nagbi-video ako. Kala niya, siya yung kausap ko. <laughs> Ang kulit, ano. So, ayan. At uh, lalagyan mo siya ng candies dyan. Kahit na anong gusto nyo, candies dyan. Ayan. So, shoutout pala kay Boss R. Ayan, na binigyan, <laughs> binigyan niya yung anak ko ng chocolates. Ayan, regalo niya daw niya para kay Joshua kasi nga sa kanyang kaarawan. So, thank you so much sa panonood nyo at uh, ipapakita ko sa kanyo kung ano yung kalalabasan niya. Bali, dalawa na lang talaga yan at uh, bumili kami ni Boss R. Ayan, maganda yan pang certain table, no? Ayan, oh, nalaglag pa yung <laughs> chocolates. Ayan, inaayos ko. Kulit kasi ng asawa ko dyan eh. Daldalan, daldal eh. Buti na lang sabi ko, i-voice record ko na lang, ano? Para hindi nyo marinig siya. So, ganito siya, guys. Ayan, oh. Ganyan. Super cute niya. Lalo na sa personal. Makikita nyo yan. So, ito, oh. Ayan. Para mas lalo nyo makita. Ang ganda ng pagkagawa niya, ano? Napaka-talented ng gumawa nito. Ano? Napakagaling. So, yun lamang, guys. At thank you for watching at have a nice day. See you again. Bye!